Hey, mga pangga! Welcome back to my channel. Siyempre ngayong araw na ito ay, as usual, ako yung mag-isa. Ako ay naiwan dito sa istasyon kasi lahat sila hindi naman nag-outing, nag-team building sa Laguna. Kaya doon sa mga videos na mapapanood nyo na i-upload on Energy FM, wala ako doon kasi ako yung naiwan. Kahapon umalis na sila. And mapapanood nyo naman yun sa mga vlogs nila, i-upload nila yan. At syempre sa mga reels ng Energy FM. So, bakit nga ba ako naiwan? So, dahil marami tayong ganap, e-ere tayong mag-isa, di ba? Na nakakaloka. So, it's, walang tao, as in totally. Oh, ayan. Pero syempre, tuloy pa rin ang baklitas, di ba? Tutulungan tayo ng ating mga hukbong, alam mo yun, hukbong technical na nakakaloka. So, yun nga. Andito ako ngayon mag-isa. Yan. Kasi marami tayong ganap sa buhay. So, e-ere tayo kasi marami tayong ano, dapat gawin sa mga bagay-bagay, sa ikauunlad ng ekonomiya. O, diba? Ay, nako, ako yung mag-isa, taong bahay. Ayan si Sir Toy. Siya yung gumagawa ng playlist namin. Yung napapakinggan nyo sa radyo, yan. Siya yung may utak niyan kasi ako wala. Wala akong utak! Nakakaloka. So, yan, diba? So, mamaya update ko kayo kasi marami pang magaganap ngayong araw. So, sa past 2 days na hindi ako sumama sa kanila, may mga bagay tayong dapat gawin, asikasuhin para sa stasyon. Diba? Kung ano man yan, ay, hindi ko alam kung mapapakita ko sa inyo. Pero may mga bagay-bagay tayo na dapat asikasuhin. Diba? Alipin ng salapi, yun yun. <laughs> Na nakakaloka. So, mami ere na tayo, guys. So, edi yun na nga, diba? All by myself. Pero tuloy ang chika sa arena. Siyempre, may mga ano tayo na dapat asikasuhin ng bonggang-bongga yan. Diba? So, samahan niyo akong umere. Diba? And then, after nitong umere, kasi meron pa kaming Client presentation. Actually, simula pa kahapon. Yan. So, may mga bago tayong sorpresa para sa inyong mga pangga sa Energy FM. Kaya dapat lagi kayong makinig at manood. 'Di ba? Kasi marami tayong mga papremyong ipamimigay. Kung ano man yan, malalaman niyo yan after Holy Week. Kung ano man yan, ayan ang munting sorpresa ng Energy FM sa inyong mga pangga na walang sawang sumusuporta sa amin. Of course, gano'n namin kayo kamahal. Ay! Ang arte ko dun sa aspeto na yun, ano? So, dyan lang muna kayo, guys. Ay, mga Marces! Silipin natin ang ating orasan. 11:31 na ng umaga. Ang oras na yan ay hatid sa atin ng MX3. And yun na nga, diba? Natapos na yung ating pag-ere. Ngayon naman ay babiyahin na tayo kasi meron tayong imi-meet na kliyente. So, kaya ganito yung itsura ko. So, eh, di yun na nga. Diba? So, magbubook na muna tayo ng angkas kasi papunta tayo sa isang imi-meet na client para sa ikauunlad. Sa ikauunlad ng Energy FM. Yun yung rason kung bakit ako naiwan. So, oh, diba? Sabi sa inyo, meron kayo imi-meet. Oh. So, siya po yung imi-meet ko today <laughs> na client.
Hello guys!
Wow! Welcome to his channel. Yan. Pag ano, kontakin nyo lang po si Romel para magkaroon kayo ng slot sa 4-piece yung hawak po. <laughs>
Saan? 4 piece? Ginawa mo pa ako. Ginawa mo pa ako taga-barangay.
Pwede rin po siya magpa-reserve kayo sa tupad, gano'n.
Eh, sa ano to?
Yan.
Tawag dito.
<laughs> Nandito kami today. Sobrang busog.
Wala kasi si Lara eh.
Oo, wala.
So, kaming dalawa muna eh.
Oo nga. Ba't ba lagi?
Date lang kami dito sa BGC.
Oo nga. Tsaka bakit parang dinadala mo ako sa madilim?
So, ito yung time namin together.
<laughs> Akala ko sa Luneta lang may madilim. Dito rin pala sa BGC. I mean, I'm scared. <laughs> Virgin? I'm scared. Yan. Oh my gosh.
Busog ka ba? Kumain kasi kami.
Oh, oo, kumain kami. Tapos, iba-ibang klaseng manok po yung kinain niya. So, pag nakita po sila ni Lindsay, magtitilaukan na silang <laughs> So, yun. Strolling sa BGC.
Asan yung coat mo? Ayun. Diba?
Ba't naman naka, ano, Arena Plus.
Fairness. Of course.
Download na kayo ng <laughs> Arena Plus.
Oo, ng Arena Plus.
And ng Bingo Plus.
Yan.
<laughs> Total, naka Arena Plus ka naman.
<laughs> Gusto mong kiyompaling kita. <laughs> Oh, kung kinokiyompal kita dyan.
Arena Plus ka naman eh.
Diba? May motor.
Oo.
Oh, oh. Halika na. Ulo mo din eh. Uy, ba't dinadala mo na ako dito sa pasilyo? <laughs> Diyan niyo po ako dadala.
Hindi, dito yung mga tropa ko eh.
Ayun. <laughs>
Alam ko, dala mo yung kayamanan mo.
Hold up pala. <laughs> Yung mag-iingat kayo sa gwapo. Diba? So guys, uuwi na kami. Uuwi na rin si Romel. Guys, yung mga forms ng 4Ps na nandyan. Yan, magpa-reserve kayo.
Pag napanood ni Lara yan.
Ay, oo, sigurado yun.
Pa-comment sa ano mo yan.
Oy, magpapaano lang akong tumawid.
Ano yan,
I'm afraid. Sabihin na naman niya, mine!
hindi pa naman selosa yun.
Ay, hindi. Hindi talaga. Walang kaselos-selos yun.
Sobra.
<laughs>
Never nagselos yun. <laughs>
Never nagselos yun si Lindsay.
Mama Lids.
Never. Oh. <laughs> Mama Lids, huwag kang Mama Lids, Mama Lids, late ka kanina.
Hindi ako late.
O ano? Ang tagal ng parking lot. Ano yun?
Late lang, late.
Triple basement? Diba? Yan. Hindi kasi,
Eh, buti nga, ayos na yung aircon kahapon.
oo nga. Sabi ko nga sa kanya, bakit mo naman kasi ginawang kotse yung microwave? <laughs>
Para kami nasa sauna ni Sir Noli.
Ginawa niya kasi kotse yung microwave.
Kada nagpupunas Sir Noli, hiyang-hiya ako eh.
Diba?
Kada punas Sir, sorry sir.
Kasi naman,
Napakapawisin pa naman ito.
Oo, parehas kami, Mac.
ang taray.
Ako rin, sobrang pawisin ko.
At least ikaw una nakapag-promote ng kotseng di uli.
Sabi ko nga sana nag-owner na lang kami. <laughs>
At least you know, masama.
Nakapostura pa rin kami.
<laughs> Mga nakapolo, tagaktakang pawis.
Pagdating namin sa kliyente, kanya-kanyang CR eh.
<laughs> Oo, diba? Na nakakaloka. Siya, guys. Bye. Totoo na to. Babay ka na.
Bye. Manood kayo, ano mong pangalan mo sa ano?
Ha?
Kapitana Sisa.
Ann Curtis.
<laughs>
<laughs> Talaga.
Ang Cortez. Cortez.
<laughs> Huwag kang ano dyan, ah.
Mahaba ang hair.
Oh, eh ngayon, ito na yung bago. <laughs> Nasobrahan sa shampoo. <laughs> O siya, tatawid na kami. Bye, guys.